Menship, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome to my YouTube channel. Ayan, this day nandito tayo sa Majayjay, Laguna na kung saan, syempre, it's summertime and nakaugalian at nakagawian na namin na pumunta dito sa Majayjay. At syempre, dito nyo rin makikita ang pinakasikat at talaga naman binabalik-balikan na Taytay Falls. Ayan. So, pag di po ako nagkakamali, 10 minutes to 12 minutes walking papunta po doon sa Taytay Falls. So, tara, dadalhin namin kayo doon at enjoy the rest of the vlog. Bye! See ya!
Hi everyone! Say hi, Charles.
Hello.
Sabi mo, Mama.
Hi, Char.
Hi! May hi, hintayin mo kami. Papunta na kami dyan.
Dito na tayo.
Ay, nandito na pala tayo.
Dito na.
Bye-bye!
Maingay na to.
And now we're here at Taytay Falls together with Arky. Hi, Arky! Ayan. At syempre, ang pinsan ni Love Love. Ayan. Hi, Charles.
Hello.
Ayan. All the way from Canada. Hi mga menship, ayan, dito na kami mismo sa Taytay Falls, ayan, nasa likod. And of course, today, syempre, pag nasa, ano ka, bukid, ano ba?
Yes, nature.
Nasaan?
Nasa nature.
Pag nasa nature ka, <clears throat> excuse me, so dapat cowboy ka. Pwede mong gawin lahat, bahala ka nakakamay, walang arte-arte, kaya nagdala ako ng cook.
Oo, dahil hindi siya, masarap si Ina magluto pero hindi siya ganun, mas magaling ako.
Yes, I admitted ako dyan. Marunong ako magluto, pero hindi ako ganun basta masarap din naman. <laughs> Yes, so I'm with my anak, Buboy.
Mapagtiyagaan nyo naman, Day. Hi everyone! Hi mga menship!
Ang taas. <laughs> At syempre, nandun si Love Love. Ayun. Puntahan mo sila, ayun si Love Love. Tapos, ayun yung pinsan niya. Kaway-kaway kayo. Charles. Ayan. So, eto na. Magluluto na kami. Syempre, kailangan hindi, pag ganitong mga eksena, hindi komplikado. Kailangan mabilis ang luto. Bukod sa mabilis at mabilis na luto, mabilis din naming makakain. So, start na tayo magluto kasi gutom na yung bisina natin galing Canada. Okay, let's go! Let's do this!
Jangyum. Jangyum ng ina mo.
Ano?
Jangyum ng ina mo.
Ayan mga menship, so ito na, mag-start na kaming magluto ng
Adobo.
adobo.
Adobo sa paiga. Yeah. <laughs> Hindi mo alam yung sabihin. <laughs>
Ayan, sige. So, una natin gagawin.
Siyempre, painitin natin yung kawali, di ba?
Tama.
Para kayong...
Paano natin malalaman kung mainit ang kawali? Iganito ang kawali.
Yes! Ganito.
<laughs> So, pag napaso ka, ano ibig sabihin?
Majinets na. Ayan, nakita nyo naman guys. Lapit tabi. Yan, umuusok na siya, oh. Hawakan mo yan. Ay, charis. Siyempre, we need oil.
Okay.
Oil.
Ang oil natin ay galing sa
Sa Thailand. Tingnan mo, tulog siya, oh.
pagising ba saan?
Diyan lang sa Tuguegarao. We're going to put a little bit of oil.
Wow.
Because the chicken itself has already a oil, maglalangis masyado yung adobo natin. We don't like that.
Wow.
That's not healthy. Ah! Oh, eh.
Oo.
Yes.
Chef, ano ka?
Bullshit. Ay, that is lang.
Bull?
Bulldog.
Hoy, ang taray! Oh, ano yan?
First is the garlic.
Paano?
Garlic. First.
Kailangan, di ba sabi nila, pag nagluluto ka ay merong pag...
Mamahal, syempre.
Kasi pag walang pagmamahal, anong mangyayari?
Wala, hindi masarap ang luto mo, Bi. Para lang yan ng ano,
Parang relasyon nyo lang.
katulad ang mga magulang natin, especially ang ating mga mami, di ba? Palagi sila nagluluto with love, kaya masarap ang kanilang luto.
Yes. So may tanong lang ako. Magbabike ka ba ngayon o mag-i-scuba diving? <laughs>
Actually, meron akong pang scuba diving dyan. Dala ko rin yung bike ko. Para pagtapos dito, diretso na uwi. Hintayin lang natin mag-brown.
Yeah, yung aroma, di ba?
Yes, ang bango na, be. Be, ang bango na, be. Pag naamoy mo to, makalimutan mo talaga lahat yan.
So tingin mo, sa success tayo today, sa success tayo.
Ay, feeling mo sa ano mo, yung bigla kang sumaksis. Pero sumaksis ka eh. Unti-unti mong maramdaman na sumaksis ka.
Sumaksis ka!
Shout out. <laughs>
Uy, favorite mo yan.
Yes. Next is sibuyas. Yan. Onion. KHL Sepion. Sibuyas. Ang bango na, be. Ayoko na niya.
Ba't parang galit ka?
Ay, hindi pala. O yan. Tapusin natin to.
Pero ikaw ba, kailan ka natutong magluto talaga?
Oh my God. Natuto talaga ako magluto na kasi nung bata pa ako, si mama nagtitinda ng almusal, ganyan.
Oh, ba't ka naiiyak?
Kasi yung usok kasi, <laughs> dito na punta lahat eh.
Ano na susunod?
Naipaabot po ng check-in.
Check, ano yun? Spell ng check-in.
Check-in. Yung pag sa hotel, mag-check-in ka.
Hindi yun check-in yun!
Check-in ba yun? Sorry ka.
Hawakan mo nga to.
Bisaya ka man, day? Mag-check-in, check-in ka man. Pahawak nga, Bi.
Ayan. Okay. O kailangan may pagmamahal. Paano yung pagmamahal?
Kailangan mo siyang ilagay. Skin, skin.
Ano?
Basta lahat mo na yan, Bi.
Madali lang naman maluto ang chicken, di ba?
Yes, super. Ayan, luto na.
Wala pa.
Wala pa ba?
<laughs> Balik tayo. Ano yung mga inaano ng nanay mo, mga niluluto dati?
Balik tayo sa... Yan, spaghetti, sopas, sampurado, ganyan. Yung
Ay, oh, wait lang. Kasi nung bata pa ako, pumupunta talaga ako dun sa kanto nila. Kasi masarap talaga magluto yung nanay niya ng sopas.
yes.
Pinaka-favorite ko sopas. At saka yung spaghetti na lutong bahay na parang ketchup lang ang laman. <laughs>
<laughs> Yung tinipid pero masarap.
Yes, dahil sa...
Pagmamahal.
<laughs> Pero ikaw, speaking of sa pagluluto ng pagmamahal na yan, ikaw ba ay may special someone?
Mga ano kayo?
Kauwi man ang tanong.
Parang nanahimik ka na sinabi ko may special someone.
Alam mo naman na. Wala actually.
Wow! <laughs>
Maarte ka, B!
Bakit wala? Ano to, choice o karma?
Parang karma siya, B.
Ayan. O, nakikita.
Lalagyan na natin ng suka.
Oo.
Yan.
Ba't naman naging karma?
Karma kasi nag-success ka eh. Naramdaman mo na <laughs> sumakses ka. Charing lang. Hindi pa yung tamang oras para mag-ano.
Oo. Yes. At saka may mga priorities ka pa.
Totoo. Kailangan muna maging financially stable, lalo na sa ano.
Bukod, yan, tama yan.
Kasi sa buhay natin ngayon, ang hirap, alam mo yun na, yung ang hirap tumanda, lalo na sa ating LGBT, ang hirap tumanda na yung wala ka man lang ipon, wala kang para sa sarili mo.
Very much true. Oo. Kaya, habang bata,
Dapat, ang mindset natin, opo, dapat ang mindset natin, habang bata pa tayo, mag-aral lang mabuti, work hard, at para pagdating ng panahon, ma-enjoy natin yung life natin.
tama yan. At bukod sa ano natin, bukod sa adobo natin, ano pa yung ating menu for today?
Ang dami, B! Meron kaming handa, mama. May minudo kami, may kaldereta.
Ano yan?
Kalderetang tuyo.
At saka ano?
Minudong tuyo.
At saka,
Meron din kaming sinigang para may... <laughs> Kauy, ang tuyo, B! Ayan, tapos ito na to. Wala tayong panakip pala. So,
alam mo, kaya kong manghiram doon.
ng pangtakip.
Oo.
Maliit na eh.
Oo, kaya kong manghiram.
Kaya mo?
Dali ka, samahan mo nga ako. Hindi ako mahihiya, Diyos ko. Ba't ako mahihiya? Ah, ate, excuse me, meron kang pwede pantakip sa ano? Sa adobo, yung parang ano lang, wala. Paper plate lang, ah, wala. Wala sila eh. Thank you. Magkano isda nyo? <laughs> Tinanong ko magkano yung isda.
Luto na, luto na kasi, B. Parang hindi na kami magluto dito.
<laughs> Oo. Wala silang pangtakip. Pero okay na yan.
Lagyan na natin ng konting tubig.
Oo.
Why did you put some water?
Kasi wala tayong takip na eh. So, para yung manok maluto ng maayos.
Ah, okay.
Yes, ganon.
So mag-ayos ka ha, mag-ayos ka, mag-ayos ka.
High heat natin para masunog yung ilalim.
Ayan.
Kasi yun talaga yung gusto natin eh. Masunog, tapos mag-iga.
Sige, balikan natin to later. Titingnan natin pag naiga na siya. And excited na kami kasi ang ating menu ay adobo, tuyo at
Ensalada.
oh, ensaladang.
Gusto nyo yon? Itlog na pula with mango and tomato. Ah!
Yes. Oh, sige. See you later. Ayan. So, malapit na maluto yung chicken namin. Nagpe-prepare na kami ng aming ensalada.
Ensalada. Look.
Ayan.
Oh my God, it's so sarap.
Simple yan pero napakasarap niyan. And of course, ang aking favorite, na mangga.
Mango!
So, nag-cook tayo, tapos magmumukbang.
Later.
Pag pinagsama,
Cookbang. Oh, di ba?
<laughs>
Hindi nyo kaya ang cookbang, mga B. Siya rin, kaya nyo. Okay na to. Okay na to. Ay, habang hinihintay natin maluto ang adobo, may sumakit po ang tiyan. Hindi natin alam kung saan siya pupunta. Ayun. Me! Menship! Saan ka pupunta, Menship? Menship! Anong gagawin mo? Ah! Alam nyo na guys kung anong gagawin niya. Doon daw siya pupunta, oh. Alam nyo na kung ano yun, ah. <laughs> Okay, malapit na to. Taas ba? Re-reduce lang natin yung kanya pang sauce, tapos okay na to.
Sunog na to.
<laughs> Kasi paiga.
Okay na, guys. So, luto na yung ating chicken. Lulutuin na natin ang ating sinigang na tuyo.
Kalderetang tuyo, menudong tuyo.
At, ayan. <laughs>
Halika na. Iyan, salin na natin ay.
So, sasali na natin.
Oh my God. Kalami kaayo, B.
Oh my gosh, kalami kaayo naman, day.
Ito yung tinatawag na paiga. Kasi yung mismong sabaw niya, sauce na siya.
Yes.
Hindi siya yung
Correct. Hindi yung talagang parang nalulunod na yung, anong tawag dito? Nalulunod yung chicken sa sabaw.
sabaw.
Masarap yan.
Masarap yan ng may kanin.
I do believe for adobo rice.
<laughs> Why not?
Wala na.
Diba?
Itira mo yung konting ano na. Tuyo naman lulutuin natin, guys.
Hi. Sawadee ka. Saway ma. Sawang kinki. Oh my God, ang bango ng toyo. Saan lang, Nay? Ito wala sila.
And guys, so luto na ang ating pagkain. So kakain na tayo. Ang ating simple pero punong-puno ng pagmamahal na pagkain. We have adobo, tuyo, at syempre ang
Ensalada.
ensaladang
Itlog na pula.
itlog na pula. Ayan. So, let's do this. Guys, halina kayo. Let's eat. Let's pray first. Okay. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, our Lord, in this day gives us our about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Yay! Let's eat! Hi! Ganda. <laughs>
Kakahinga loob.
Ano?
Umakyat. Kakahinga. Yun na sila. Professional rin pala yun.
Nakakatakot ang po. Grabe, iba na ang ano ngayon. Lakas pati ng ano.
Yan everyone, nandito na tayo sa falls. Yan nasa likod. Grabe, ang lakas ng, ano ba, tama ba? Current. Malakas siya. So, tamang tambay. Nakakatakot. Pero, nice one. Di ba, Meship? Meship! <laughs> Eh! So, kamusta ka naman, Arky?
Medyo malalamig. Ang lamig dito.
<laughs> Ang lamig. Tatry kong lumapit doon para makuha na natin na mas maganda. Medyo nakakatakot, guys. Grabe itong bato. Siguro itong batong to nung bumagyo or whatever, nadala na lang siya. Ayan guys, bumalik na kami kasi bukod sa malamig, malakas ang hangin, tapos napagalitan ako kasi nasa
Danger Zone. Award.
danger zone ako. Ano ang tawag doon? Basta tinawag niya ang attention ko. Tapos, ayan. And in fairness naman sa kanila, they are much very careful sa mga turistang pumupunta dito.
Oo.
Talagang,
Oo.
ayan.
Kaya medyo...
Nakakatakot lang yung actually, nung pumunta kami dito, walang bato, di ba, na ganun kalaki sa...
Yes, Nay. Walang ganong kalaking bato.
Siguro dahil sa bagyo or whatever.
Opo, Nay. Ayun yata yung nabalita na dito hindi masyadong maulan, pero sa ibang part, sa unahan, maulan. Kaya ano, bumagsak yung bato na yun.
Grabe, ang laki-laki ng bato. Kung nandito yung bato, baka pinagulong yun ni Josa.
<laughs> Aray ko. Shout out, Edmer.
Edmer Liagas, hello.
Aray, aray! Malalaglag kami!
Hi mga menship! And that's it for today sa ating vlog dito sa Majayjay, Laguna.
Kenshi! Hi, Laguna!
Ayan, at syempre kasama si Buboy.
Yes, guys.
Together with Arky, si Lablab, at yung kanyang pinsan na si Charles. So please like, share, and subscribe, and hit the notification bell para kayo ay updated sa aking mga vlog sa mga susunod pang mga araw.
And subscribe.
At syempre maraming maraming salamat sa lahat ng panonood ninyo. At baka may masasabihin ka pa.
Yes. Palagi niyong tatandaan na masarap mabuhay, kaya enjoy life.
Yay! Bye everyone!
Bye everyone!
Bye mga menship!
Bye mga beshi!